Oh, mga boss, nandito ako sa gitna ng bukid sa Barugo, sa Leyte. Kung mapapansin nyo, mga boss, ang ganda ng palay sa likod ko. Malawak yan. Hanggang sa likod ng mga puno-puno na yan, palayan pa rin yan. Oh, dito naman sa kabilang side, ganun din. Ayan oh, ang lawak na palayan. Sabi ng mga magsasaka dito, hanggang doon sa may paanan ng bundok na yan, sa mga likod ng mga puno-puno at kabahayan na yan, puro palayan yan. Alam nyo ba, mga boss, na ang probinsya ng Leyte ay kinikilala sa buong mundo bilang producer ng isa sa mga pinakamagagandang variety ng palay? At bukod doon, mga boss, ang probinsya ng Leyte rin ay top producer ng bigas sa Eastern Visayas region. Pero alam nyo ba, mga boss, na kahit na world class yung variety at top producer ng palay ang probinsya ng Leyte, karamihan ng mga magsasaka dito ay sobrang naghihirap at walang masasabi na lupang sa kanila. At hindi lang dito sa Leyte nangyayari yan, mga boss. Sa buong Pilipinas, ganito ang sitwasyon. Yung mga agricultural areas, puro mahihirap yung mga magsasaka. At sa halip na tulungan ng gobyerno yung mga magsasaka na pagyamanin at paunlarin yung mga lupa na sinasaka, mag-invest sa mga bagong makina at bagong mga teknolohiya sa pagsasaka, magbigay ng subsidy para sa mas mataas na agricultural output, eh gobyerno pa mismo ang nangunguna na pumatay sa mga magsasaka at sa industriya ng pagsasaka dito sa Pilipinas. Alam nyo kung bakit? Kasi gobyerno rin mismo ang nagpasa ng rice tariffication law. Yung batas na pumapayag sa unlimited na importasyon ng bigas na siyang pumapatay sa mga local producer para pumabor sa mga malalaking trader at importer. At alam niyo ba kung sino yung nangunang nagtulak at nagpasa ng rice tariffication law na yan? Walang iba kundi si Cynthia Villar. Si Cynthia Villar lang naman yung Senate Committee Chairperson ng Committee on Agriculture. At yung pamilya niya rin mismo ang isa sa mga nangunguna at promotor ng land grabbing at conversion ng mga lupang sakahan para maging subdivision, mall at iba pang real estate development projects. Kaya magtataka pa ba tayo kung bakit number one importer yung bansa natin sa agricultural products? Putang inang yan, agricultural country tapos hayop sa pag-import ng bigas at iba pang mga agricultural products. Tapos yung putang inang pamilya Villar na yan, susubukan pang dagdagan yung kapangyarihan nila kasi yung anak nilang si Camille Villar, eh tatakbo rin sa Senado. Papalit doon sa nanay. Di pa ba sapat at di pa ba kayo kontento sa pamemeste sa buhay ng milyon-milyon na mga magsasaka? Kaya sige, kung gusto niyo na maubos yung mga lupang sakahan at wala na tayong mapagtaniman ng ating pagkain, sige, iboto niyo si Camille Villar, tsaka patuloy niyong suportahan yung pamilya niyan. Pero huwag kayong magtaka kung darating yung araw na ubos na yung mga magsasaka at wala na tayong lupa na pwedeng sakahin.